Yo, mga pare ko, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning, good morning. Kape muna tayo. Bali, ito nga mga pare ko, lumabas muna tayo at kasama ko ang aking mga tropa, ayun. Nagkakape din sila mga pare ko. Ine-enjoy muna natin ang weather dito dahil ano eh, malamig. Sarap enjoy ng weather dito. Kita nyo naman, papakita ko sa inyo itong view dito mga pare ko, yung ganda. Tabing bundok, ito papakita ko sa inyo. Yeah, mga pare ko, yo, kita nyo. Yan, yan ang area namin dito. Oh, yan, meron din dito ano, oh, yan, mga magi-stay na mga ibang magtatrabaho. Ayan, bundok, ito pa. Tapos yung mga yan, pare ko, yung mga grocery store dyan, meron dyan mabibilihan. Oh. Ito, kita nyo ang bundok, oh. Oh, kita nyo. Ay, mga par! Ito ba yung cherry blossom? Ha? Cherry blossom ba to? Ito, itong puti na to? Ha?
Gumamela, pre.
Ha?
Gumamela.
Ay, gumamela daw pala. Kala ko cherry blossom. Hindi ko kasi alam pa itsura nun eh. <laughs> Oh, yan mga pare ko, yan ang area dito. Oh. Kita nyo, ang ganda. Yan, ito yung bali ang inaanuhan namin. Ang aming pinag-i-stayan, oh. Yan. Diyan. Oh, yan, dito yung pinakaano namin. Pinakakantin namin. Diyan kami kumakain sa loob, nagluluto, lahat na. Kung gusto mag-inom, pwede rin dyan. Oh, ito ang aking mga kasama. Oh, kamusta kayo? Magandang umaga, mga pare ko.
Pagkakalamig,
oh, yan. Yan, yan ang aking mga kasama dito. Oh. Oh, ayan ang aming ma'am, si Ma'am Cynthia. Oh. Kita nyo. Morning, ma'am. Oh, yan mga pare ko. Kita nyo, ang ganda ng area namin. Nakakaaliw. Pero maganda pa rin kasi dito mga pare ko kasi malamig pa yung ano eh, weather niya eh. Oh. Yung mga pare ko, bali mamaya may ano pa raw kami. Hindi muna agad kami babanat sa work. Bali may medical pa kami. Bali bukas pa yata ang ano namin na official na magwo-work na kami. Kasi medical daw muna. Nag-medical na kami sa Pinas pero magme-medical ulit kami dito. Hindi namin alam kung anong klaseng medical pero mamaya daw mga alauna pupunta na kami doon para mag-medical. Tapos yung pahinga and then bukas yun. Sabak na siguro ng trabaho mga pare ko. Yo mga pare ko, ito. Baba tayo dito saglit. Papakita ko sa inyo itong kalsada dito tsaka yung view dito sa tinitirhan namin. Sarap po, tirik na ang araw pero ano, ang lamig pa rin. Ganda ng ano, klima. Ito mga pare ko, ipapakita ko sa inyo. Ayan, oh, dito nyo. Yan, mga ano yan, mga pare ko, yung mga tinda-tindahan. Oh. Yan, dyan ang area nila. Tapos ito, kita nyo naman, ang ganda ng bundok, oh. Lapit lang, oh. Ayan. Ganda, oh. Yan, ito pinakadaan nila. Yan, mga restaurant din dyan. Makakapag-samgyup kayo dyan. Mga shabu-shabu, kimchi, ganyan, oh. Ito yung ganda, tabing bundok lang siya, kaya ano, kaya ang lamig. Ang sarap. Oh.
Oh, yan, oh, yan ang area dito. Tapos ito yung sa amin. Yan, diyan kami nag-stay, oh. Yun. Ang ganda mga pare ko, yung sarap, ano, experience din to na punta dito. Pero syempre, ang pinaka goal talaga natin ay makapag ano tayo, makapag work. Kaya sana eh, ano, magtuloy-tuloy to at maganda yung ipakita natin at magtuloy-tuloy yung trabaho mga pare ko. Kaya ito, balik na muna tayo dito sa kampo. At nabitin ako sa kape. Parang gusto ko pa. Kaya dyan muna kayo mga pare ko. Update ko na lang kayo mamaya.